Hello guys! Assalamualaikum! Samahan niyo ako guys, tayo ay mamamasyal. Ay, mayroon tayong pupuntahan na isang falls dito sa Turkey, pero la, la, lampas na ito ng Ankara guys. Ayan, pinapakita ko na lang sa inyo yung ating mga dinadaanan doon. Ayan, malayo-malayo na kami guys. Naka ano na yung ngayon namin. Biyahe namin ay naka isang oras na kami. Pero wala pa kami na
Atıyor sonra böyle bazen bazen çekiyorlar, bazen de böyle savruluyor.
ito. Ang ingay-ingay ni anak na to, apo ni Mister Cupido. Tuwang-tuwa yung mga bata. Hindi ako makapag-video ng maayos kasi minsan ang gulo-gulo nila. So, tingnan niyo dahil guys, may mga troso pa sila. Ang mga, may mga tanim pa silang mais dyan sa mga dinadaanan namin. Sobrang tataba. Tuwang-tuwa sila, makikita daw nila yung falls. Sabi nitong bata na to. Ah, ito mga, uh, itong puno na yan, ano na yan, hazelnut. Mga, mga puno ng hazelnut. Ang karamihan ng mga dinadaanan namin dyan, yung mga puno na ganyan. Puro hazelnut yan, guys.
Ne kadar yükseğe çıktık. Aa, küçük traktör.
Hazelnut. Ayun, may nakita siya dun sa baba na ano.
Baba, uçuruma çok yakınsın.
Ayun, ayun, ayun. May nakita silang ano, parang lawa. So, yan yung mga nakikita niyo, mga dinadaan natin, yung mga hazelnut yan, guys. Nagkakalat lang dyan. So, paakyat na kami sa bundok. Mahilig sila mamundok. Ayun, nasa, na, paunti-unti na kami umaakyat, guys. Ayan, nakikita, nasa tuktok na kami, nakikita na yung mga, itong bata kasi nakikita niya yung bangin. Ang, ang bilis pa po ng aming sinasakyan, mga langga. Ayan, oh. Nasa tuktok kami talaga. Ayan, bangin yan eh. Yung ano na yan, natatakpan lang yan ng mga damo. O ayan, sobrang lapit na namin sa bangin. Kaya yung kasama kong bata, natatakot, panay dasal niya. Sana huwag tayong mahulog, sabi niya kanina.
Nerede? Ben senin gibi
Ayan, papunta na kami dyan sa taas. Unti-unti na kami umaakyat. Ipakikita ko na lang sa inyo yung daan.
O kadar yüksek ki.
Ayun, sobrang taas na. Nasa tuktok na kami. Paikot-ikot lang kami sa bundok hanggat maabot namin yung gitna ng gubat na yan.
Neredeymiş söyleyeyim mi? Bulutlar bir dağın tepesindeymiş.
Yan o, sobrang taas.
Biz demeyiz belki ama Dersiniz belki.
Ito ang daldal ng katabi kong bata.
Belki dersiniz. Ama çok, Ama çok uzakta.
Natatakot siya. Dahil nakikita niya yung bangin, tuwing nakikita niya umuurong. Ayan, no? Oh, napapa-off siya. Ayan, ang liit na nung daanan, no? Nakikita namin kung saan kami nanggaling.
Oh, oh.
Napapa-off yung bata.
Oh no. Oh no.
Oh no. Oh no. Napapa-oh no.
Nasıl olacak ya? Allah bismillah.
Sobrang tarik.
Bismillah.
Ayan. Nakikita niyo guys, yung bundok na. Paikot-ikot lang kami niya.
Sobrang
Sobrang tarik.
Allah'ım lütfen uçurumdan düşmeyelim.
Ya, ya.
Amin. Amin. Allah. Allah. Tamam. Bana olur. Allah'ım lütfen uçurumdan düşmeyelim.
Allah'ım lütfen uçurumdan düşmeyelim.
Amin.
Amin.
Ayan, nagdadasal yung bata. Sana daw huwag kami mahulog.
Biz düşmeyelim biz.
Ayan, nandyan na kami sa Bukana guys. Ayan yung pangalan ng papasukin. Magbabayad muna kami. Tag sixty-five lira bawat. Ayan, daming nakapark.
Yol sadece tuğladan yapılmış.
Puno-puno ng tao yan. Sa gitna ng gubat.
Kaldırımdan gitmiyoruz. Kaldırım tuğlasından.
Ayun, magpa-park na kami. Ayan, si Mister Cupido, nang excited na tumu-, tuma-, pumunta doon sa ilalim. Ayan, yung falls Şelale. two hundred seventy-five meters yan. Tapos, problema mamaya pag-aakyat kami. Sobrang pagod ko dyan. Matarik kasi, pero maganda, may hagdanan. Yan, ang dami na namin nasasalubong. Excited na yung mga bata, walang kapaguran. Maganda yung mga puno nila dito guys. Mga ano, matu, ma, ano talaga, straight. Yung parang mga mahugani yung puno nila dyan. Kaya si Mister Cupido. Ang lakas ni Mister Cupido. Daig pa niya ako. Ayan yung falls guys. Ayan, malayo pa kami dyan. Kasi huminto kami dyan. Mamaya bababa. Bababaan namin yan mamaya. Makikita niyo malapitan.
Ayun, naririnig yung ano, hindi ko na kasi minute yung ano, para naririnig niyo yung tunog ng ano, tubig habang nala, na nagkakanda lalagas sa uh, baba. Let's go there.
Evet evet. Var var.
Ayan. Unti-unti kami pababa. Nasa baba na kami. Nasa baba na ba yan? Nasa baba na. Ay, hindi pa. Bababa pa kami niyan. Nakatatlong ano kami, nakatatlong hinto kami sa baba. Tuwing may hintuan kami, uupo kami doon. Ayan, nakababa na kami. Ha? Nakalapit na kami sa ano, sa falls. Pero sa totoo, ayan o. Yung iba hindi nakatiis, bumaba talaga doon sa pinakailalim. Bababa sana ako, wala naman akong madaan. Nakasara kasi yung mga lalaki. Ayan. Nailagay ko pa ulit ito.